Asan na yun?
Lieutenant Garcia! Hmm. Akala mo, hindi ko nararamdaman sinusundan mo ako. Ilang beses na ba kita natakasan? Tatlo? Apat? Pulpul ka eh.
Una sa lahat, Bukol. Lima. Limang beses mo ko natakasan. Pangalawa, tsamba lang lahat yon. Ngayon, sisiguraduhin ko nang di ka na makakatakas.
Eh ngayon, nandito na ako sa harapan mo eh. Anong gagawin mo?
Sumama ka na lang sa akin nang di ka masaktan. Hindi ka makakaanib!
Hello, Dizon. Oo, sige. Pupunta ako dyan pagkatapos ito. Okay. Sorry, Bobby. Kailangan ko na mauna. Si Dizon may kailangan daw sa akin eh. Hindi ka na naman magre-resign, di ba?
Bakit? Gusto mo ba mag-resign ako?
Siyempre, hindi.
Oo na. Sige na. Salamat nga pala sa pag-aliw kay Lola kanina, ha. Kakahiya, pinagluto mo pa.
Wala yun. Sana nga pumasa sa panlasa ninyo. Bobby, maraming salamat nga pala ulit at kinakausap mo na ako.
Ano? Magkaaway si Bobby at saka si Tonyo?
Oo, La. Medyo matagal na nga eh.
Saka ayaw ko usapin ni Bobby si Tonyo.
Naku, kakausapin ko yang si Bobby. Hindi pwede yan. Ang alam ko nga, bagay sila eh. Parang kami ni Estong.
Estong?
Lola, sino si Estong?
Oo nga pala, si Estong. Nasaan si Estong? Estong? Estong?
Sino yun?
Hindi ko kilala. Parang ngayon ko lang narinig sa kanya yun.
Tara, punta natin.
Estong?
Oo nga eh.
Estong?
Ay, Lola! Aalis na daw po si...
Estong! Estong! Ay, nako! Kanina pa kita hinahanap. Dito ka lang.
Lola Isang, hindi po ako si Estong. Ako po si Tonyo.
Ako nga, Estong, huwag mong pinagbububola, ha? Tumigil ka dyan.
Sino ba si Estong?
Estong?
Lolo ko yun. Ay, Lola! Lola, si Tonyo po yan. Hindi po yan si Lolo.
Huwag mo nga akong pinagbibiro, Roberta, ha? Huwag mong patulan ng mga joke-joke nito, ha? Tumigil ka. Estong, ipinagluto kita ng paborito mong adobo. Halika, kain ka na. Halika na. Halika na, kain tayo.
Bobby, ano nangyari kay Lola Isang?
Diyos ko, maunahan ka pa ng lola mo kay Tonyo.